Kayong tatlo, pasensya na kayo dahil hindi kayo qualify sa Gilas. Lalo ka na, Malonzo, sobrang laki ng binagsak ng husay mo sa paglalaro ng basketball, kaya siguro biglang na-terminate ang kontrata mo sa Japan. It's better na maglaro ka muna sa mga paligang labas para may pambili ka ng bigas. Hindi ka kasi nag-iisip ng mabuti. Ayan tuloy, sa kangkungan ka ngayon, mag-antay ka ngayon ng three years para makabalik ng Ginebra. Don't be sad and don't be mad kasi real talk lang tayo dito.
You know, Coach, sobrang pagsisisi ko na umalis sa Ginebra at maglaro sa Japan. Naka five games pa lang ako tapos na-terminate agad ako. Grabe naman ang mga yon. Well, Coach, alam mo naman na wala na akong kontrata sa iba. Ganyan pa ang gagawin mo sa akin. Kahit bench lang sa Gilas, hindi mo ko kinuha. Okay, good luck na lang sa inyo. I hope na sana manalo kayo sa laban ng wala ako, pero I'm sure na puro baldog ang tira ng mga bataan mo, lalo na si Scotty.
And you, Troy, huwag ka nang umiyak dyan. Ganyan talaga ang buhay. At isa pa, wala ka na sa prime mo. Matanda ka na, kagaya ni Japeth, mabuti pa. Pagbutihan mo na lang ang laro mo sa Ginebra para hindi masayang ang pagkuha namin sa'yo. Pero in fairness, napakagaling mo bilang isang practice player ng Gilas. Ang kaso lang ay nawala na talaga ang mga pamatay mong moves noong nasa Talk and Text ka. Husayan mo na lang ang paglalaro mo sa Ginebra. Doon ka na lang mag-focus, baka kasi masama ka pa sa trade kapag bumaba pa ang laro mo.
Dapat pala sa Converge na ako naglaro at hindi sa inyo. one million pa naman offer sa akin doon, pinagpalit ko lang dahil sa sikat ang Ginebra at pangarap ko lang talaga na maglaro doon. Well, ayos lang na hindi mo ko kinuha sa Final twelve kasi alam ko naman na bubuhatin kayo ni June Mar dyan sa FIBA. Alam naman natin ang kakayanan ng isang nine times M V P. Well, dapat si Juan. Dapat ang sinali ninyo sa lineup kesa kaya R J. That is your decision, Coach. Well, igagalang na lang namin pero alam mo it's hurt, you know. Akala namin kami ang pipiliin mo kasi Ginebra tayo.
I'm sorry, Juan, in my decision na hindi ka kuhanin sa Final twelve kasi masyado kang magaling. Baka masapawan mo ang Ginebra at S M C team ang dapat S M C at M V P team lang ang magagaling at isa pa, mahusay pa sa'yo si R J kasi naging M V P rookie siya sa Korea. Hindi kagaya mo, walang na-achieve sa K, B L, and in fairness, magaling ka naman siguro makapasok ka na sa Gilas kapag si Chokey Reyes na ang hahawak. Pero as of now, pasyal-pasyal ka muna kasi you're out in the final twelve.
I don't care kung I am out or in, pero ito lang masasabi ko sa'yo, pagsisisihan ninyo na hindi ako nakasama sa Gilas at syempre malakas kasi si R J kasi nandyan ang tito niya sa team ninyo. Well, ayos lang, basta alam ko sa sarili ko na ako na ang magiging M V P na rookie sa pagpasok ko sa P B A, ako na ang susunod sa yapak ni Benjie Paras at isa pa, I know galit ka sa akin kasi nilampaso namin ang Ginebra ninyo.